Tumaas ang mga kaso ng dengue sa loob ng lang ng dalawang linggo matapos ang epekto ng habagat at sunod-sunod na bagyo noong Hulyo. Batay sa datos ng Department of Health, umabot sa fifteen thousand ninety-one na kaso ang naitala nila mula July thirteen hanggang July twenty-six, kung kailan naranasan ang mga pagulan dulot ng habagat at magkasunod na bagyong Crising, Dante at Emong. Mas mataas ito ng pitong porsyento kumpara sa naitalang fourteen thousand one hundred thirty-one na kaso ng dengue mula June twenty-nine hanggang July twelve. Tiniyak naman ng kagawaran na nananatili silang nakaalerto at nakabukas sa mga dengue fast lane sa mga ospital na pinangangasiwaan ng D O H. Kasabay nito, muling pinalalahanan ng D O H ang publiko na ugaliing gawin ang taob, taktak, tuyo at takip sa mga lalagyan ng tubig na posibleng pangitlugan at pamahayan ng mga lamok. Hinikayat din ng publiko ang agad na magpakonsulta sa doktor kung makaranas sila ng mga sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pamamantal ng balat, pananakit ng katawan, pagkahilo at pagsusuka.